Putok na putok ngayon sa social media ang kumakalat na video na ito kung saan kitang-kita sa kamay ng isang misteryosong lalaki na kunwari ay kumakamay at magpapapicture kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit pumukaw sa mga netizens at talaga namang kapansin-pansin ang tila kwadradong puting bagay na inabot ng misteryosong lalaki sa Pangulo. Marami ngayon ang nagsasabi na ito ba ang sinasabing videong hawak ni Vice President Sara Duterte. Bagamat hindi nagbigay ng eksaktong konteksto ng video ang Vice Presidente, ay lumabas ang video na ito pagkatapos niya na ipahayag na meron siyang hawak na isang video na ikagugulantang ng lahat. Mahirap ang seryosong diskusyon sa mga Talyanista kasi naniniwala yan na hindi magnanakaw si Senior, hindi adik si Junior, et cetera. Merong alternative facts ang mga Talyanista at kahit sila ang nag-aakusa, ikaw pa ang may responsibilidad na magpatunay na inosente ka. E yung video nga daw na rumaratrat ng pulburon ay deepfake, pero nang lumabas ang expert opinion na hindi ito deepfake ay deepfake pa rin daw ito. Ha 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 ha. Wala kang panalo sa Talyanista dahil ikaw nasa realidad, sila nasa mundo ng pulburon. Binigyan ng pagkakataon para ipakita sa madla na mabuti sila, pero sinayang lang ng mukhang sabog na presidente. Saka gumawa pa sila ng imitation fake account ni Maharlika Network para kunwari fake raw yung pulburon video at isang mall si Vic Rodriguez na nagtanim ng video para siraing kredibilidad ni Maharlika. Sa mundo ng pulburon, may five thousand five hundred na flood control projects. Walang baril at tear gas ang mga pulis sa K O J C, may tig twenty-nine ang bigas bago magsona at marami pang iba. Nasa alapaap ang mga pangarap.
And the impact resonates in their lives. Mahigpit ang paalala sa ating ng pang- mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Junior Aanihin natin ang magandang numero sa ekonomiya kung gutom pa ang mga Pilipino.
Ngungo. Hmm. Eh?
Aanhin lang ang, ang paunlad kung hindi naman pakikinabangan ng ordinaryong mamamayan.
<laughs> Hmm, mamaya. <laughs> Uy, anyari sa'yo? Okay ka lang? Ah, nangungo na. <laughs> Ganyan talaga mga lods, pag hindi mo maramdaman ang mga sinasabi at wala sa puso ang mga sinasabi. At kung titingnan nyo, nauutal-utal na siya, na nangungungo siya, no? Na hindi mo maintindihan yung mga words na lumalabas sa bibig. Tama na! No? Tama na tambaluslos!